You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? Yan, tara, kape tayo. So, maaga tayo gumising para pagmasdan natin yung kalikasan, yung kapa kapaligiran. Siyempre, at the same time, pinakawala ko yung ating aso. Dahil tuwan-tuwa siya sa snow. So, grabe, napakaganda. Um, inabot tayo ng ano, six inches yung taas ng snow. Grabe, napakataas. Sukatin natin mamaya. Ito. Yan, ito yung trapdoor natin na wala na. <laughs> Nakapuno ng snow. So, bihira to sa sampung taon. Kaya, mamaya-maya wala na rin to dahil maaraw na mamaya-maya. Uh, tara, kape tayo. Maaraw na at mawawala na rin yung snow. Walang trabaho lahat dito sa Pensacola. Halos lahat wala. Hanapin natin yung metro tapos silipin natin kung gaano kataas. Tara. Grabe oh, ganda talaga. Ito, delikado to. Eh, nag-umpisa na sila pala ang matunaw. Yan, delikado, baka tumusok sa utak mo yan, <laughs> sa ulo mo. So dito tayo magsukat. Yan, kasi ito ay kahapon pa. Yan. Sukatin natin to. Tusukin natin kung gaano siya kalalim. Wala. Inabot siya ng almost nine. Yan. eight and a half. Ayan o. Uh, grabe taas. Dito sa lupa, seven. seven naman dito sa lupa. Yan. seven. Oh, ang aso natin, tuwan-tuwa oh. Hmm, tuwan-tuwa yung aso natin oh. Nice. Sige lang, mamaya may ano na ulit eh. Tag dito. Wala na yan, kaya magpakasawa ka na. Dito naman sa ano natin, sa landing board. Gano'ng kataas to? eight. eight naman dito. Teka na, baka may, para may nakapalang akong ano eh, matigas na pinagpatungan. Ito dito. nine. <laughs> Doon eight, dito nine. <laughs> Grabe. Oh, ito yung ano natin, yung book natin. <laughs> Nakalimutan ko pala dito yung book natin, yung update natin for ano, uh, twenty twenty-five. Yan, tara, let's go. <laughs> Ayan o, six, ano, and a half, almost seven, almost seven inches. Grabe na, sayang na to. Pabayaan lang natin yan. Ayan yung book natin, every year meron nagpapadala rito yung A U. Grabe, napakaganda oh. Ayan oh. Lalo yung ano, yung mga puno. Ah. Ubusin lang natin kape natin. Tapos check natin lahat. Ah, dito, sirain na natin to. Ah, ito, lalim.
Ayun, buti nakapasok pa tayo. Ay, pinasok din pala ng snow to. <laughs> Yellow-yellow na rin. Yan. Puro snow. Yan, puro snow sa ilalim din, oh. Pero good, good news yan. Para ano, para dito mamatay na mamatay yung mga hindi natin nakikitang ano. Ayan. Ready na tayo umaksep ng mga ibon soon. Ayan. twenty twenty-five season. Let's go. Patibayan ng ibon. Ayan. Grabe, nakakaranas din tayo ng snow dito. Plano ko pa naman ilayo sila ama para dali sa nag-snow na lugar. Pero hindi na tayo pinagbigyan ni God. Sabi niya, huwag ka nang umalis dyan, Brown G. Ako nang bahala. Bibigyan ko kayo ng snow kahit one day. Ang taas na ito. <laughs> Grabe ang taas. Yan. Sirain na natin. Taas natin nyo. Oh, ang kapal pala. Ayun, oh. Oh, oh lalim niya, no. Oh. Tignan nyo naman yung ano. <laughs> Ayun, oh. Tignan nyo naman. Oh, di ba? Ayun yung ano natin, yung bubong natin. Taas, grabe. Ito, may ice cream. Ice cream! Woo! Grabe, napakasaya. Na ano, tag dito, ah, uh, na tag dito. Magandang experience para sa aso natin. Tsaka sa akin. Dahil, ito yung six years, yung last namin na ano, punta sa New Jersey, tapos hindi pa nag-snow yun. Sarap sana magparondo, para, pero maninibago mga warriors natin. Oh. Sayang si Bruno. Pinasok sa loob si Bruno eh, ng amo niya eh. Baka daw malamigin daw yung ang ano niya, yung aso niya. Para sa akin hindi naman dahil may balahibo tsaka alam nila yung ano, kumbaga alam nila kung paano nila kokontrolin yung ano nila. Tag dito yung katawan nila. Tingnan niyo, naglalaro pa nga oh. Saka nakakita ng ano, na, kung nilalamigan hindi hindi tatayo yan, hindi magsasaya sa ano yan, sa snow. Ah, grabe oh, tayo na sumira na ito <laughs> ng daan. Alright, so silipin natin mga ibon maya maya, magkakape lang tayo. Come on. Dimple, Dimple. Okay, so ngayon tara, let's go. Check natin yung ating mga Y Beasts. So dito is halos wala nang young bird dito maliban sa may mga itlog, yung mga second clutch nila. So ito yung first ano natin, first clutch natin na ipapadala sa lahat ng napili natin one low price. dose yan. Uh, meron pa tayong ibang padadalan. So kailangan ko magpadala na magpadala this year dahil kukuha tayo ng mga best of the best nating magiging Finisher sa one low price. Alright, so <clears throat> kasi ano, uh, sinipo na tayo bigla ng konti ah. Tawag dito ah, kasi yung mga warriors natin dyan is nagkakaedad na. So kailangan na natin na ano, ipag ano, uh, tawag dito, sa palaran. Kailangan natin medyo malaki-laki yung investing pero okay lang yun. Alright, so tapos dito, check natin, ganda ng mga drop boy. Yun, oh. Buhay na buhay. Yan. Ayun oh. Pero naka-open yung lights natin. twenty-four. Tapos yung tubig nila, ah, yun, nag-snow. Pero tingnan nyo naman, sila mismo gumagawa ng butas para lang makainom sila. Yan. Hindi ako nagpapalit araw-araw. Dahil ano, tawag dito, ah, ang isa sa mga goal ko kasi is masanay sila kahit wala masyadong tubig. Kumbaga, para pagdating ng karera, yan, di sila masyadong naghahanap ng tubig. To, si ano natin, si Deadshot. Yun, yellow rin, oh. Ginagawa nila, tinutuka nila yan eh. Para makainom sila. Kasi di naman siya all the way naman tigas. Yan. So, two. Tapos ito may itlog dalawa. Ito yung dalawa natin may itlog, uh, young bird. Silipin natin. Ito yung anak ni Panganay. Tapos ni Kobe. Yan. Grabe, buhay na buhay, di ba? Oh. Ganda, oh, di ba? Tibay ng nanay, oh. Ganda rin ang drop. Siyempre, ice din to. Tingnan natin. Ayun, oh, di ba? Makikita nyo, ayun, oh. Ay, may dumi, oh. Tanggalin natin yun. Oh. Sa sobrang tigas, oh. <laughs> Sa ibabaw na. So, maganda yung ano, drop. Buo. Healthy yung ibon. Kaya, kaya di ako takot na, ano, takpan to. Yan. Kasi alam ko, ano, matalino yung mga ibon natin. At, ano, tawag dito, alam nila yung gagawin nila sa oras ng kalamigan. Ito naman, yan o. Blue check, tapos blue bar. Yan. Buhay na buhay. Wala lang patuka. Inubos nila yung patuka nila. Hindi ako nagbigay kahapon eh. Kasi, yung mga ano natin, mga breeder natin, ano yan, mapili yan. <clears throat> Tinitira nila yung mga ganyan, oh. So, ginagawa ko, tinan nyo yung mga yan. Hindi ako naglalagay hanggat hindi nauubos yan. Wala silang ano, kaya di ba? Tinitira nila. Kasi pag lagay ka ng lagay, <clears throat> may ipon na may ipon ng mga ganito. So, <coughs> sinong kakain yan, di ba? Sila. Hindi. Hindi pwedeng ganun. Kailangan, ano, ubusin nila yan. Kasi di naman mga, ito, tingnan nyo. Lalo yan, ganyan, tinitira nila lagi yan. Hindi ako naglalagay hanggat hindi ko nakikita ubos yan. Yan o.
Kasi kailangan nilang ano yan, tag dito ah, ubusin. Kaya tumataba yung mga ibon natin. Dahil lahat kailangan kainin nila. Whew. So dito naman, puro itlog lang ang mga nandito. Yan. Ito kagabi pa ito gustong lumabas. Stress na siya. Gusto niya lumabas dahil gusto niya magsubo. Ah. Ito yung mga, may mga namamarako na dito. Yan, nakakatuwa. <laughs> Alright. So pakain tayo. Come on, come on, come on, di ba? Sanay na sila. Isa yan sa mga ano nila, training. Yan. So may mga naiwan pa. Ayun, wala na. Okay na. Okay na sila. Kumakain na lahat. Ayun, isa pa isa. O, dali, kain na. O. Isa yan sa mga training natin. Maliliit pala sila. Yung iba nga dyan, ano, hindi pa sarado masyado yung ilalim ng kilikili, pero sinama ko na dyan. Kasi ang purpose niyan, maaga pa lang, nasasanay na sila makipag, ano, bakbakan. Sa oras ng kainan, kailangan mautak ka. Dahil kapag ka hindi ka mautak, tatame-tameme ka dyan, ang mangyayari sa'yo is maubusan ka ng pagkain. Yan. Kaya ginagawa ko ganyan. Bago ko sila ipadala sa one low price, kailangan meron na silang utak kapag ka oras ng kainan. Dahil yung iba, dahil di nga sinasanay ng mga amo, nung last year may mga ganon, may nagpadala, di pa daw marunong uminom sa ano, sa tubig. Parang kakawalay niya pa lang, pinadala niya rito. Mali yun dahil una sa lahat, may stress yung ibon. So, ginawa ko, ako pa yung nag, ano, nagtulak ng ulo sa painuman para lang malaman niya yun, yung tubigan. Tapos, pag oras ng kainan, tulala, nandun sa sulok, di niya alam, nag-aantay siya ng nanay niya. So, ito yung isa sa mga paraan natin. Yan. Kala, ah. Tsaka lang, uy. May balahibo sana eh, sa bibig. Ayun, yung siga. <laughs> Siguro nakikipagbakbakan. <clears throat> Nagyelo rin yung ano nila, oh. Yung tubigan nila. But it's okay. Uh, pag natunaw yan, doon na lang sila uminom. Pero ang purpose kasi niyan, hindi ko sila masyadong sinasanay sa pag-inom ng tubig. Dahil isa yun sa mga kailangan natin na <clears throat> tawag dito, isa sa mga kailangan ng ibon natin na hindi sila masyadong nakapokus sa pag-inom ng tubig. Pero malalakas sila. Basta mga bata pa, bata pa sila, nasanay na sila sa mga ganong sistema. Pagdating ng karera, magaganda yung liparan yan. Kaya niyan tumagal.
Alright, so yun na nga at mag-asikaso na muna tayo. Siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go!